Kuya Voborgz, anong pagkakaiba sa matalino at genius?
Magandang umaga mga ka-Voborgz. Uh, magandang topic natin ngayon uh, dahil sa tanong na yun. Uh, disclaimer, paalala po itong aking mga sasabihin, ito'y aking mga opinion lamang, paniniwala at paninindigan. Lahat tayo ay may freedom of speech. Anong pagkakaiba sa genius sa matalino? Uh, ang hirap ng tanong na yun ah.
Wow.
Pero ang mga matal- matatalino, ang mga matatalino, matatalinong tao, ito yung sila yung mga tao na kadalasan na sikat sa school. Kadalasan sila yung mga magagaling sa academics. Sila palagi yung bida sa loob ng uh, classroom.
Wow.
Sila yung madaling nakakasagot sa mga tanong ng kanilang mga guro kasi mga matatalino. Sila yung mga kadalasan top ten honor student, mga valedictorian. Uh, sila yung mga cum laude, magna cum laude, summa cum laude, kasi mga matatalino eh. Sila yung mga magagaling pagdating sa academics. Sila yung mga professional. Sila yung uh, may mga magandang kursong nakukuha. Yun ang mga matatalino. So, pagdating naman sa genius, ano naman tong genius? <laughs> Ang genius, itong kadalasan nag-iisa lang eh. Ang mga genius, ito kadalasan yung mga uh, karamihan sa kanila hindi nakapag-graduate eh. Uh, kadalasan sa kanila elementary lang eh. Uh, hindi nakagraduate sa high school, yung iba hindi nakagraduate sa college. Pero sila yung mga genius. <laughs> Anong kalokohan? Di ba? Anong kalokohan to? Uh, bakit genius yung mga hindi nakagraduate? Uh, sila yung kulilat sa sa academics, pero sila yung genius. Bakit? Hindi ko naman sinasabi, hindi ko naman nila lahat na uh, lahat ng uh, hindi nakagraduate kasi mayroon talagang professional din na genius. Ang genius kasi ng mga tao eh, nakakonsentrate lang ito sa isang field o isang larangan ng kung saan sila magaling. Yun ang genius. Ang uh, matatalino, dahil sa matalino, halos lahat ng uh, bagay sa mundo alam nila eh. Kasi matalino eh. Di ba? Kung lahat ng subject alam eh.
Uh, ang laki ng grades nila. Di ba? General knowledge. Lahat ng knowledge sa mundo alam eh, kasi matalino. Pero ang genius eh, walang alam halos yan sa uh, academics eh. Nakapokus sila sa isang bagay lang. Yun ang mga genius. Nakapokus sila sa isang bagay na kung saan doon sila pinakamagaling na walang makakapantay. Kumbaga, espesyal ang kanilang galing, espesyal ang kanilang gift. Kumbaga, kung may knowledge sila, special, special, specialized knowledge. May mga professional naman na talagang nag-specialize sa kanilang knowledge. Kaya doon na sila naging genius. Ganito lang kasi guys, uh, mga kaboborgs. Ganito lang yan. Ang genius, isa sa mga halimbawa dyan ay si Jack Ma, si Bill Gates, si Henry Ford, si Thomas Edison. Sila yung mga halimbawa sa mga genius. Si Thomas Edison, siya yung naka-imbento ng lamp. Kaya tayo, mayroon tayong ilaw ngayon. Mayroon tayong kuryente ngayon. Si Henry Ford, ano lang yan siya eh. Uh, hindi siya nakagraduate ng elementary. Si Henry Ford. Ganon din naman si Thomas Edison eh. Uh, elementary lang din siya. Pero si Henry Ford, siya yung pinakauna nakapag-imbento ng mga sports car. Wala pa yung Japanese na mga sports car ngayon. Si Henry Ford ang pinakauna niya ng V, V eight engine. Walang ibang alam si Henry Ford kundi makina lang. Yan ang genius. Walang ibang alam, naka, walang ibang alam, nakapokus lang sa isa. Nakapokus lang yan sa isa eh. Isa. Si Thomas Edison, doon siya talaga sumikat sa pag uh, naka-imbento siya ng uh, lamp. Uh, siya yung pinakauna naka-imbento nun bago si Tesla. Bago na-imbento yung uh, mga uh, invention ni Tesla. Si Thomas Edison talaga yung naka-imbento kaya nagkaroon tayo ng kuryente. Uh, si Bill Gates, hindi nga naka, hindi nakagraduate sa high school yan eh. O masasabi mo bang matalino yan? Kulilat yan sa physics. Eh, yung kinuha niya yung mga empleyado niya, mga matatalino niyang classmate sa physics eh. Kasi siya walang alam dyan eh.
So, bubo siya sa uh, pagdating sa academics, pero genius siya doon sa software ng computer. Doon siya genius. At talagang wala makakapantay sa kanya hanggang ngayon. Talagang Bill Gates pa rin ang isa sa mga pinaka-iconic. Si Jack Ma sa China. Uh, isipin mo yon. Uh, hindi nga matanggap-tanggap sa kahit na anong trabaho in-applyan niya. Pero genius pa siya pagdating sa online selling. Comedy. Oh, sino bang genius sa comedy? Uh, Mister Bean. Sa Pilipinas, Dolphy. Sa drama, uh, mga artista, di ba? Christopher De Leon. Walang kapantay yun. Coco Martin ngayon. Mga magagaling sa drama. Sila yung mga genius dyan. Sila yung mga genius dyan. Sa music. Sino ba mga magagaling sa music? Yung mga genius sa music. Di ba? Yung mga Sarah Geronimo. Di ba? Sa boxing, Manny Pacquiao. O, genius yan. Pinagtatawanan pa yan dati. Si Pacquiao kasi hindi marunong daw mag-English. Pero ang totoo, genius yan pagdating sa boxing. Sa basketball, Jordan. Yung mga halimbawa sa mga genius pagdating sa basketball. Billiard, Efren Bata Reyes. <laughs> Yun yung ating pinaka-genius sa Pilipinas. Efren Bata Reyes. Genius yan pagdating sa billiard. At marami pang larangan. Uh, hindi kasi ibig sabihin na hindi nakapag-aral ay wala nang mararating sa mundo. <laughs> At hindi din ibig sabihin dahil graduate, hindi na rin pwedeng maging genius. Hanapin mo lang kung saan ka masaya, kung saan ka pinakamagaling at doon ka mag-focus. Kaya sa mga nakapanood dito, yung mga hindi nakagraduate, ay hindi nakapag-aral sa high school, sa elementary, huwag niyong maliitin ang sarili niyo, baka genius kayo.
Wow.
Di ba? Kasi kadalasan sa mga talagang nakarating talaga sa pinakatutok, tuktok, yung pinaka mga genius eh. Pero halos kadalas, kadalasan sa kanila, grad, uh, undergrad eh. Si Jeff Bezos, yung may-ari ng Amazon dot com, hindi yata yan nakagraduate eh. Yung naka-imbento din sa Apple.
At kung ikaw naman ay graduate, uh, pinanganak ka na talagang maswerte, may mga magulang na, na makapag-afford sa pag-aaral, uh, hindi naman ibig sabihin na <laughs> hindi ka na genius.
Wow.
Uh, kung graduate ka, kung ano yung kursong kinuha mo, see to it na ikaw ang pinakamagaling dyan. Kung uh, teacher ang kinuha mo, da- dapat maging superintendent ka, mag-specialize ka ng knowledge. Mag-focus ka sa isang subject kung saan ka pinakamagaling.
Wow.
Para maging principal ka hanggang sa maging superintendent ka dyan. Kung uh, attorney ka, dapat hindi puro notary lang ang alam mo. Dapat ikaw yung pinakamagaling. Para ikaw ang pinaka-genius dyan. Mag-specialize ka ng, talagang mag-focus ka. Kung doktor ka, specialize, mag-specialize ka ng field. Eh, ang mga nag-specialize talaga yun ang mga namamagnet nila yung pera eh. Uh, doon talaga sila yumaman ng husto. Nag-specialize sila ng knowledge, nag-focus sila. Nag-masteral lang, nag-doctorate. Ganun. Pag doctorate ka na, magnet mo na ang lahat ng opportunity. Ang kayamanan ng lumalapit sa'yo. So, ganun yung pagiging genius. Ikaw yung pinakamagaling sa isa. Sa isang field kung saan yun ang passion mo, kung saan pinakamagaling ka dun, kung saan dun ka masaya.
Wow.
Importante, masaya eh. Kung saan ang ginagawa mo ngayon, masaya ka. Yun ang pinaka-importante. Yung masaya ka sa ginagawa mo, dun lalapit sa'yo ang lahat ng opportunity. At yung pagyaman ay, uh, ano na yan eh, package na yan.